Magandang araw sa inyo mga ka-auto. So sa video ito ibabahagi ko sa inyo itong ating cluster gauge. So sa mga nag-aabang dyan, ano nang nangyari dun sa ating cluster gauge? So ito, naikabit na natin to, matagal na. So hindi ko pa lang binidyohan kasi inobserbahan ko muna kung ayos yung gawa natin. So ito ay kinabit natin ay March. So ngayon ay July na. So naka three months na siya na nakakabit. So awa naman ng Diyos, okay naman, di pa naman nasusunog. <laughs> Di pa naman nasusunog to. So ayos yung pagkakakabit natin. Ayan. So ngayon, nakakainis kasi yung video na i-upload sana natin kung paano natin ito ikinabit, eh nabura. Napasama pala dun sa binura ko. Nagpakahirap-hirap tayo yung i-edit tapos eh nabura lang. Kakainis. So kaya ang gagawin ko ngayon, ipapakita ko na lang sa inyo kung paano ang ginawa ko dito para may kabit. So meron na naman ako naunang video na itinesting ko, itap dun sa mga wire na aking itinrace kung para saan yun. Pwede nyo yung panoorin tapos para masundan nyo kung paano ko ginawa ito dito. Kinabit ko lang naman dito. So nung matesting natin na ayos na yung wire, so kinabit ko na lang naman yun dito. So ito na, may babahagi ko sa inyo. Babaklasin ko muna para may pakita ko sa inyo mga ginawa ko rito. So una, tinabasa natin to. Kaya kung makikita nyo kasi yung, yung pampress niya dun sa ating odometer, kilometer reading. So yung atin, nandito sa itaas yung stock. So ito medyo mababa siya, kaya ginawa natin, tinabasa natin ng konti para pumasok. Ayan, so baklasin ko lang to. So ayan mga ka-auto, natanggal na natin yung kanyang cover. So ang ginawa natin dito, hindi na natin pinutol ito nasa ilalim. Wala, wala na siyang tornilyo kasi wala tayong paglalagyan. So nakaganyan lang siya. Tapos ito nandito sa gilid kasi medyo malaki yung ating cluster gauge nito kumpara dun sa ating stock. So tinabasa natin yan. Yan, para pumasok siya. Tapos yung dun sa itaas niya, saktong-sakto naman. Saktong-sakto naman, ayan. So hindi naman siya mauga. Tibay naman siya. Ayan, alasin ko lang to. So ayan mga ka-auto, Dito sa likod niya, wala, wala naman tayo masyadong ginawa dito. Kagaya lang din to nung ating unang video kung paano natin itinap. So ang ginawa ko dito, binilhan ko lang siya ng wire na ganito kalaki. Ayan. Simsila ang suka, tapos itinap ko na lang doon. Pinahabaan ko ng konti para madali magtanggal ng ating cluster gauge. Madali mabunot. Kaya pinahabaan ko. So yun lang ginawa natin, tapos itinap lang natin. Kagaya nung ating naunang video kung paano natin siya itinap. So ganun lang ginawa natin. May video sana tayo kung paano natin ikinabit isa-isa. Kaso yun nga, nawala. Eh okay lang. So gawan ko na lang nito ang video ito. So yung ginawa natin, kagaya lang din ng ating isang video. Tinap lang naman natin dito, tapos yan, nilagyan natin ng electrical tape para maayos ang balot. So yun lang yung ating ginawa dyan sa ating cluster gauge. So after three months na nagamit natin, so wala naman siya naging problema. Yung napansin ko sa kanya, yung kanya reading ng ating temperature, lagi siya nakahap. Kahit unang start pa lang, lagi siya nakahap. Kaya ang ginawa natin, binilhan natin siya ng ating mechanical temperature gauge. Dati naman kasi meron na tayo niyan. So nasira na. Yung gumana, napagana ko yung nandito natin na dun sa ating isang stock. So hindi ko na binilhan yan. So ngayon binilhan natin ng panibago para yun na yung ating basehan. So laging yung one sixty dyan, one fourth lang dun sa ating stock. So lagi naman naka one sixty lang. So kaya dyan na lang tayo nagbabase ng ating temperature reading. So okay naman. Nakakatuwa kasi yung pangarap kong cluster gauge, naikabit ko na. Naikabit natin ng D I Y, wala tayong ginastos maliban na lang dun sa mga wire at saka electrical tape. So ayan, naka-install na dito sa ating liteace. Shout out kay Sir Rodrigo Ogayon. Si Sir yung matyagan nagturo sa atin, kaya natin nalaman natin yung mga connection at kung paano natin maikakabit. So si Sir nagbigay ng idea sa akin. Shout out sa iyo, Sir Rodrigo Ogayon, uh, taga Albay. Bait ni Sir. Salamat, Sir. Dahil po sa inyo, naikabit ko yung cluster gauge. Ayan. God bless po sa inyo, Sir. More blessing pa po sa inyo. Napakabuti niyo pong tao. Hindi kayo madamot sa kaalaman. May R P M kasi to kaya gusto ko, tsaka pang diesel talaga. So ngayon nababantayan ko na yung R P M niya. Pagka sumusobra ako sa apak ng silinyador. Ayan. Tapos yung kanyang speedometer, ang pansin lang din natin, Yung dati siguro yung mga ganun takbo nasa mga seventy, ay dito nasa sixty lang. So parang nabawasan siya ng konti sa reading. Ewan ko lang din. Baka yun talaga yung reading nito kasi pang diesel eh. Same nung ating makina, yung dati natin pang gas. So ewan ko lang din. Comment nyo na lang sa baba kung may idea kayo kung bakit ganun yung reading ng ating speedometer.